Event management company owner, financial advisor, event host, talent manager, model at marami pang iba. Sadyang multi-talented itong si Abby, subalit hindi naging madali ang kanyang mga pinagdaanan upang marating ang kanyang katayuan ngayon.
I grew up in a very, very poor family. My dad also left us when I was three years old. Many times, we had to eat once a day. And I remembered also I had to walk from home to school and then back from school to home para lang makapag-aral. Sobrang hirap ng buhay noon. I thought to myself, pinanganak ba ako para lang maghirap?
Naging scholar si Abby, nakatapos sa kolehiyo at nakapagtrabaho. Dahil sa angking sipag at diskarte, isa-isa niyang naabot ang kanyang mga pangarap. Marami siyang naipundar at natulungan ang pamilya. Ngunit pagsapit ng twenty twenty, malaking hamon para kay Abby ang unti-unting pag-cancel ng lahat ng event bookings niya dahil sa magkakasunod na mga kalamidad sa bansa, ang Taal Eruption at COVID nineteen pandemic.
That time, there were so many fears in my mind. And iniisip ko paano ko babayaran yung mga bills ko, insurances, rentals, amortizations, and come to think of it, I just recently purchased my car last December twenty nineteen. So, it's one thing na mawalan ng isa, dalawa hanggang tatlong project, but to completely lose your bread and butter, it's another thing.
Ang mabigat niyang pasanin ay pinagaan ng kanyang di matitibag na pananalig kay Jesus. Lumaki sa Kristiyanong pamumuhay si Abby mula pa noong bata siya. Pagtungtong niya ng seventeen years old, ay tinanggap ni Abby si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanyang buhay sa isang Christian service. Kaya sa kabila ng kanyang kinakaharap na pagsubok, naging totoo at buhay ang Panginoong Diyos na tumugon sa lahat ng kanilang pangangailangan at bawat panalangin. Naging sandigan din niya ang salita ng Diyos.
Yung dating Abby Borja, lost siya, wounded, ang dami niyang pain sa puso, ang dami niyang mga unforgiveness, ang dami niyang question, ang dami niyang doubt, and lagi siyang nagpi-pity party. But because of the love of Jesus Christ, na-transform ako into a new creation na bago yung puso ko. And God showed me that just because I have lived like a prisoner for ten years doesn't mean I have to be like that for the rest of my life. He said, you can choose life from this point onward.
Ang kanyang pananampalataya sa Diyos ang nagsilbing pundasyon niya upang manatiling matatag sa panahon ng pagsubok. Tinugon ng Panginoon ang kanyang mga panalangin. Sa kabila ng mga tigil trabaho sa events, ito ang naging daan upang magbukas ang maraming pintuan para sa mga bagong mapagkakakitaan online.
Bukod dito, marami din ang na-inspire ng mag-trending sa social media ang kanyang life story.
Those who trust in the Lord will never be disappointed. Minsan kasi, we just know it up here. Hindi siya bumababa dito eh. It's different to have a knowledge about the Word of God, but it's different to actually believe the Word of God.
Bukod sa maayos na negosyo, pagpapala din kay Abby ang kanyang nobyo. May two thousand twenty-one nang sila ay kinasal.
Mas nakilala ko pa yung Panginoon natin that He is a creator. He creates something from nothing. God is the greatest rewarder. So He is really the God who bless faithfulness. Totoo. Those who are trusted with little, God will entrust with even so much more.